Magandang tanghali po mga kaparmbin. Tayo po ay mag-harvest po ng ating mais po. Pangalawang harvest po natin. At biglaang harvest din po tayo. Gawa ng ay talaga pong binisita po namin ni Mami. Si Mami kaninang kani-kanina, ako po kaninang umaga maaga pa ako. Ay talaga pong hindi tinitigilan po ng uwak po mga kaparmbin yung ating tanim na mais. Kaya yung iba naman ay ano, may mga laman na po, may mga matitigas na, edi tayo po mamimili ng pwede na po. Ay wari ko po ay hindi titigilan, talaga pong kailangan tayo makipanghagaw din po. Ang camera woman natin si ate, ate.
Hello po.
Yan. Si mami yun po ate, si mami. Oh. Namumuti po.
Hello po.
Yan, namumuti pa rin.
Lubog na po ako.
Ito pong nakakatuwa po itong ating sili. Wala pong tigil, araw-araw halos si mami namimitas po dito. Tapos ang gusto din po ito ng mga customer natin.
Kahit sa maliliit.
Kahit po siya maliliit ay pag may isa po ay solve na eh sa pangpanghang po. Oo. Kaya ang gagawin po natin, magpupula po tayo nitong variety ganito po, ito. Ate, yan. Tapos si mami naman po ay nakabili na rin po ng Patriot, yung mas malalaki po dito. Nakatulad po nung kay Utol Is po yan, tsaka kanung katulad kay Utol Anthony. Yan. Bali, nandun na po sa bahay yung ano, yung buto.
Daddy.
I-ano lang natin, ipupunla po. Tapos talong po, meron na rin po tayong pang punla po. Talong, sili, yun po, okay na. Yun po ang ating itatanim po, sili, talong, mais po.
Di ba kakisutin ko ito?
Ay, ang mais pala hindi, <laughs> yung ano po, itong sitaw po, nandun na sa bahay na rin. Siguro po mais po ay ano, hindi na po muna tayo, wari po ay talo po tayo sa mais. Ang magandang tanim po wari ko ay December or January po. Pagka ganitong panahon po ay ano po, yung tag-ulan na. Inaamag po, talo po tayo. Tara, ate dito. Bali ano po, ito po yung ating puputihan ay yung pangalawang tanim natin. Yung una po ay naanuhan po natin na putihan na. Pero meron pa po yan sa dulo, sa ibang ano, puno na may maliliit pa.
Ay, ay, ay.
Ay mapipili po natin yun. Dali kuya, bunso. Ah, si kuya po, kuya.
Hello po.
Yan, bunso.
Subukan po si Kuya.
Ay, Totoy, bakit hinarduhan mo? Huwag. Huwag.
Ipapagos po yung tubig.
Totoy, kuya. Yan si kuya. Totoy.
Hello po.
Yan, bunso, Totoy.
Ate, hindi na anod.
Yan si bunso, Totoy. Bunso.
Wala tayong tubig.
Hoy, bunso.
Hello po. Ang tubig din na agos.
Yan, tara. Dito ate.
Ah!
Ara po mga kaparmbin, oh. Testingan po natin ito. Ate dito. Yan.
Ah! Ah!
Ayan po. Oh.
Strawberry.
Pwede na po ito mga kaparmbin. Na, panggulay po, umi. Oh. Pwede na ito.
Why hindi?
Mura pa.
Murain pa po ay.
Pili pa.
Pili po tayo, pili. Ayun, ano po mga FarmVin.
Dapat 1 peso pa.
Yan.
Ay.
Yan si mami. Are may, pwede na ito.
Yan.
Are po.
Ito, ma, pwede to.
Ay, hindi pa po, anak.
Ay, murain pawari ko ito. Yun, are po.
Parang may natatlo ako dito. Hey! Ma!
Yan, maganda po mga FarmVin.
Ito!
Yan, si ate po, ate.
Hello po.
Yan.
Pwede ito, ma?
Balot na balot din po ang mukha.
<laughs> Are, are, bunso.
Alin? Ay, bulok yan, anak.
Are, ate, ah. Are. Kaya mo abutin, ah. Si ate po mapitas daw.
Ito po.
Yan, ate. Yan.
Ito, ma!
Yan. Si bunso. Yan, ate. Sige daw. Buksin, ate. Buksi, buksi. Ayan po, meron na.
Papa, si Bunso, maputi.
Yan.
Ganyan. Sige, anak, ganyan.
Bunso.
Yan.
Ah, ang bigat!
Bunso. Dito ate. Ang lalaki ate. Dahil dito ate.
Paborito mo yan.
Ma!
Dito ate. Oh, yan.
Bibilad ko yan, mama.
Bibilad!
Kuya, yan po si ate, ate. Dito ka ate. Yan.
Lalagay dyan sa salang.
Kain na yan. Ay, kain ba? Puti, puti.
Ito, ate. Ah.
Yan, puti.
Kuya!
Ah!
Ano niya?
Lagi dito, ano. Okay na yan.
Ay, ito! Hindi, baka pwede pa to.
Yan.
Mamaya, anak.
Saan?
Masuot nga din ako dyan.
Ay, anak, wag na.
Dito, dito, dito. Dito ate. Yan.
Mapupuno ng ano ang mukha mo.
Yan ang iyo. Dito ate. Yan. Kunin mo na yan, anak.
Diyan ka na lang.
Sige, sige.
Oh, ito, oh.
Yan.
Hindi pa yun.
Wow, bata na ito.
Hindi pa.
Okay na yan.
Are pa.
Ay, pulot na.
Ate, dito!
Diyan, anak. Sige, ganyan.
Ma!
Ayan.
Hindi na yan na. Papa, ma!
Ah, pwede na, anak.
Papa!
Ayan po, kinaan po mga FarmVin.
Oh, pwede na ito.
Oh. Ah, ah.
Mga uwak.
Pagkakasayang naman po. Dini po, oh, pagkalalaki ng
Pwede na yan, ma?
Oh.
kinain.
Bibilad ko.
Hindi yan binibilad. Ay, ito.
Dito ate, dito.
Why?
Yan, are po.
Papa, ma, hindi ko makuha.
Pwede na po ito yun.
Ay, ibabangi mo.
Apo.
Pwede na.
Oh, lakad, dala.
Yan, pwede na anak. Ay,
Mamaya.
Parang
Oh,
hindi pa.
mura.
Hindi ko kaya.
Alanganin pa po.
Makati yan sa mukha, anak.
Alin?
Yung ano,
Uhod.
Ano?
dahon. Dali, baka katihin ka. Lakad na doon, bangi mo na.
Murain pa oh.
Mura inuuhod pa.
Yung isa ko pa.
Saan doon, sa lilig ko sa sako. Okay na yan. Mamaya ulit.
Ayan po, oh, sayang oh.
Kuya, dito ka, kuya.
Sayang.
Tamo po naman. Oh, ah, ah.
Parang kinain din ng tao.
Kuya, ito, oh.
Ninabnab.
Pare anak, oh, pwede na ito siguro. Yan, sige ate. Sige.
Wow.
Ang laki ah. Kasama nga lang yun.
Ate, sino nasa likod mo?
Kala ko pa ako.
<laughs> Yan, ate, yung malaki niyan, dali. Yung dalawang yan, malaki yan. Pwede na anak yan.
Tapa.
Ay, hindi pa yung isa anak. Sa taas. Yan. Yan. Kuha, kuha. Yan. Kuha yung dalawang yan. Sige. Yan si ate po. Kamasin mo ang todo. Yan. Laki. Ay, may tama anak. Ay, sayang.
Ay, ang laki.
Ito, tingnan natin. Hawakan mo.
Nakatalikod lang. <laughs>
Nako. Yan pa anak. Yan pa.
Alin pa?
Ito, ito, ito.
Ay, mura pa, anak.
Ito.
Yan.
Ay, tubig.
Ay, may uhod din pala.
Eh, daddy, pagka may kubo, ano, wag mo kunin ha.
Maano?
Mura.
Pwede na po. Tingnan nyo po mga FarmVin.
Balutan nyo na lang.
Yan po, papakita ko sa inyo. Yan po. Mga kinainan po. Ah, pagkakadami pong kinainan.
Ito, binuklat niyo ito.
Dito.
Meron na ito. Papa.
Kaya po tayo na ano, ay namumuti. Bigla ang harvest.
Ay, hindi pa, anak.
Di.
Ano ko?
Ano?
Ah, si kuya. Utoy, kuya, pili.
Hello po.
Sige, utoy.
Ito, bunso.
Na.
Kuya, dito ka.
Oh, si kuya. Arda kuya, oh. Ay, napuputi po doon.
Wala pa. Wala.
Sino naglagay niya sa'yo? Sige do.
Ari kuya. Pwede na ito. Yan po. Oh. Ay, magulang na utoy.
Sa.
Sige, kuha, kuya.
Ah. Di ikaw na, di ko kaya. Saan pa?
Ah, ayan po, oh. Tingnan niyo po. Kung tayo hindi makikipangagaw yan, oh.
Kasi
Anong nangyari sa maisan po natin, oh.
ini.
Wala na.
Yan po, oh, yan, oh.
Hoy.
Ah, giba.
Alam mo kung nasan yung sa mama?
Oh. Nasaan?
Ay, di.
Nag-iihaw na.
Ay, gibang-giba po.
Ay, oh.
Nakakalungkot po, na pag ganito.
Kahit anong bantay.
Si ate. Ah, dadalhin ko sa ako.
Binibira na rin nga pala. Ay, alam baga, ba't alam yun? Pa!
Ate, ate.
Mapasok ka ha!
Yan, pwede na po ito. Yan, tataas naman ng puno po ay talagang
Ampus ah.
ano laang po. Kinakain. Oh. Pili.
Nagpapalambot na.
Ganda po. Ganda. Ay, kung hindi po ito pinakialaman, ay jackpot po tayo. Tama po tayo dito. Pagkakadami po natin makukuha. Ay, wala po. Tama naman po yan, oh. Oh. Ay, sayang. Pagkalaki.
My God. Ay, tataktak mo dyan, de.
Basket daw.
Papunta na ako dyan. Napalik na ako. Ayaw ko nang mamitas.
Bakit, Bonso? Laki po. Ito po ang maganda, oh. Ay, kung ganito po lahat ng ating mais. Yan, ang gara. Oh. Ganda po. May wala eh. Pinapakalman po ay pag hindi. Yeah, ganda po. Oh. Ganda rin ito.
Pare ko.
Inihaw na
Buti po hindi na.
Hindi pa bukas daw.
mais po. Yan. Yan si Bonso si Kuya.
Pabukas.
Boxy.
Mainit.
Oh!
Oh!
Ow!
Dito po. Yan. Ah, mainit. Bagong hango po. Inihaw na mais po. Ah.
Oh, paki.
Mga bata nag-ihaw po na rin.
Guys, guys. Ma, ba't mo iniipon?
Are po, meron pa rin din eh.
Tapon mo lang. Bakit? Ano ba pwede yung gawin?
Teka, teka. Yan. Yan. Teka, teka, teka.
Bakit? Ano bang ginagawa nila dyan?
Inihaw.
Gamot saan? Ba, inihaw na baboy.
Mais, utoy. Yan, nakadalawang sako po tayo mahigit. Ay talaga pong ano.
Mano ba?
Nakakalungkot po mga kaparmbin yung nangyari sa ating maisan po. Yung nilipatan po namin kanina sa maliit na luwang po, doon sa baba. Ay halos hati po. Talagang ang daming nakain po. Nakakalungkot po pero laban lang po tayo sa buhay.
Tama.
Kung hindi naman po tayo nagtanim, edi wala man tayong harvestin kahit ganito karami lang.
Salamat po sa ano.
Salamat po sa taga DA.
Oma. Oma Tagkawayan.
Uma po. Areme, reject sa bait dito na.
Ay, ibuwi galing na ba natin?
Hihiwalay.
Hindi pwede pa.
At kundi
Oh!
At tayo na.
Oh!
po dahil sa iyong bigay na binhi, ay di baka luging-lugi po kami.
Oh! Oh! Hello po! Oh, pwede na to!
Nakalibre po kami ng binhi.
Salamat po sa bigay.
Ito po yung anak.
Hindi pa yan.
Ito po yung bata.
Ay kung tayo po'y bumili.
Bumili.
Ay, wari ko po yan.
Huwag mo, i-divider nga natin yan.
Malaki po ang ating lulugi, hindi ni.
Tingnan, tingnan,
Para pong ako ay ano, ay tinamad po ay.
Masusuko.
Yung kanina po.
Ah!
So, kaya nakakalambot po ah.
Nakatingin lang ako <laughs> kinakain mo na.
Gutom lang.
Gutom.
Okay, little monkey sa barato.
Nakakaano po talaga kanina pamimitas para yung sa kaya nakakaano po ay nakakalungkot.
Watino, watino, wow, watino, hindi pa ito ito.
Kalungkot.
Ma, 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 ma.
Huwag ka malikot at baka mabali yung makuha ko.
Yung ating ano to, yung sinubig ang
Hindi pa po.
para nakakalungkot talaga.
Hindi, dito yung tapon. Ay, pa. Kira di. Ate, turuan mo daw ako ni gagawa mo.
Ano naman, oh, hindi pa putihin.
Meron naman po, na in-expect po natin madami sana.
Mamaya na.
Ano?
Turuan mo daw ako, nagawa mo na
Naapak ng chinilas.
Ay, awak ko lang po yung pangatlo na taniman natin.
baga to. Turuan mo ko
Malaki hon?
Bago pa lang, wala pang
Bago pa lang
Malaki.
bawas.
po, ano kaya?
Kaya lang, ang problema,
Bawat araw. At saka sunod yung maliit.
Yun nga po.
paano, lagyan mo kaya ng ano,
Uy, yung ginagawa.
Wala po, ay hindi matigil.
Ganito.
lahat ng patakot doon mo ilagay.
Ito to.
Paikot hanggang gitna.
Maganda po naman sana talaga, oh, ang mga, oh, ayan, tataas po ng puno ay.
Pero humanap pa dyan ng divider. Nitang paano yan.
Tataba eh.
Oh. Ayos naman po ang bunga, wala pong problema mga FarmVin sa bunga.
Hindi man yan magkakasukat.
Napabunga po natin ng maganda. Ay, naputol.
Ang tindi.
Sige, isa lang kuya.
Ang tindi ng ano ay. Alam mo ang may laman.
Sige, isa lang.
Ayaw nung maliit. Iwan yung maliliit ay nandun.
Nene, baka sunog na yan. Teka.
Kita mo yung maliliit?
Bawat araw mas sumasaya.
Araw-araw po talaga bawas po.
Magmula nakita ka, nawawala ng pangamba.
Ano may asa ito, oh.
Pag ika'y kapiling na,
Oh. Pwede na ito siguro.
di na ako umiiyak.
Ha?
Baka. Oh.
Oh. Ne, oh.
Oh.
Binangi po.
Kanino itong inihaw? Wow, sarap. Inihaw ko nila bunso may balat.
Ah.
Gaano ka bunso?
Wow.
Ihaw ko ulit.
Wow, now. Ito yung nakuha ko ano ma kanina.
Ba.
Yan po, oh. Inihaw natin, oh.
Init.
Yan po mga FarmVin, oh. Yan ang init. Laang. Para po aring uwakay, oh. Tamo. <laughs>
Kaya pala,
Kuwak! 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 Asa bunsuan ito yan. Pang-ihaw. Yan po, oh.
Wait lang na wala, lagyan lang natin ng divider.
Sarap.
Ano may? Ayos man.
Sarap.
May lagay mo nga dyan at mamaya ako wakan. Mabangi daw, mabangi pa.
apat pa man to.
Init ako.
Divider na amais.
Ayos na ito.
Eh, di barusan na rin na to.
Anong kanta yun, men?
Ay, ayos na rin ito, oh.
Anong pamagat? Ang ganda.
Ito po, oh.
Di ba na sumarito?
Mga gigibahin ko na dito na ma,
Sarap yun.
Ganda po, oh.
nandito.
Pagkita.
Oh, ayun, may bungoy laang, may ano laang.
Ay, natin yan. Laki ano?
May, pusti daw ng ano, oh.
Bawat araw mo.
Ito.
Yan, kainin mo.
Ah, lasang mais yun.
Sa patoy, tatluhan.
Uy, ang lamig.
Tatluhan patoy.
O tayo, o tayo, mga mais, o tayo. Gusto niyo?
Ito, meron ako dito.
Meron na kami dito.
Ha?
Tatluhan toy, tatluhan naman.
Meron na kami dito.
Toy, tatluhan para malaki.
Mukbang po.
Kaya mo ang tatluhan, kuya?
Sarap.
Sila.
Tara po. Meron na po tayo.
Sarap.
Diretso tanghalian po.
Kuya, tatluhan. Kaya mo. Pagawa nga ng tatluhan. Ito. Oh, hindi. Kaya mo?
Kain.
Po! Sabi mo kahit ilan.
Huwag kayo malikot at naubra yung cellphone.
Ba't na, baka matapon niyo sa panggoy.
Kain po. Sabi mo kahit ilan.
Hindi nga.
Sabi mo kahit ilan.
When I broke young, when I first saw, I closed my eyes and I started
O, dalawahan ulit. No. Ate, kaya mo
Nakulog.
to
dalawahan ng pagay ng digita, ah?
No.
Ito po mga kaparambin ng ating nakuha po. Nasa kalahati sa akong mais po. Ari po yung reject natin. Ay mamaya ko po babalikan na rin. Gawa ng yan ang ulan po ng ating panahon. Ay hindi po kaya rin ni mami. Mamaya na pong hapon. Mamaya siguro po titila. Kapasaan ko na po ito. Kalahati sako po. Sila mami po na andun na sa unahan. Dala na po natin na rin mga kaparambin. Kalahati sako po. Kaya lakas po ng ulan natin. Ay nakulog at nakidlat po. Ay delikado po doon sa dampa. Tayo naman po ay uuwi na.
Magpapabasa na po tayo. Nalaki-laki na po ang ating ilog. Ay, pag may kaunting oras na po dyan ay ano na, baha na. Ah, nakatawid na po ang mga bata at saka si mami. Si Marcy po. Si Ang Kidlat po. Yan po ating ano, oh, ilog. Ah, nabaha na. Naanod na po ang ano, oh. Ang layak. Delikado na po yan. Kaya tayo pinagmadali na umuwi ay. Ayos naman po, safe naman po tayo. Nakatawid na po tayo mga FarmVin. Ayos na. Yan. Okay na po. Dito na po tayo sa tabi. Safe na po tayo, okay na. Ay, tsinelas ko. Naglaga po pala si mami ng ano, itong mais po nating hinarbis po.
Inihaw na baboy.
Yan po, oh, lagkitan. O, tabi ito eh.
Eh.
Tapos ari pong ating kinuha kaninang umaga.
Go!
Ito po ay yung sikdot po. Ay hindi na po natin naipakita yung pagluluto po nito.
Sunog mo yung tapon.
Gawa ng kanina po ay bumalik din po ako kanina doon sa ating maisan po. Ayan, dahil pong uwak pa rin, 4 na piraso. Sa isang araw po tayo mga content ng ano, ibang video po na kung paano magluto ng sikdot. Pero ito naman po ay madali lang po, ginagataan lang. Ang lahok po nito ay dilis mga FarmVin. Yung ginataan po, paiga po. Ito po ang ating hapunan. Sikdot po, tsaka itong nilagang mais po. Yan. Kain po tayo mga FarmVin. Si Mimi po nakain ng lugaw doon. Ah, kain po tayo.
Ewan ko kay mama.
Ito eh, ha?
Kay mama.
Ang daming tato ni Bunso. Ano ito? Sinig tato.
Ito.
<laughs> Taas mo na ako, Bunso.
Sakit na akong kinulayan.
Love you, Bunso.
Kinulayan niya pala.
Ayaw mo, anak?
Hindi mo ito asin.
May tuyo doon, anak.
Ano?
Babarain ko yan bukas,
Maulam yan.
Hindi talaga asin.
kuya.
Sarap ah.
Babarain ko yan.
Manamis-namis po.
Dali lang.
Ito bagang asin, no, itong alat.
Ay, oo nga pala. Tapos alas sikdot po.
Dali.
Kaulam.
Kain na kami. Ako na.
Ayaw mo na? Wala.
Paalat po, paalat.
Wala po kaming bigas. Kaya po, ano, mais. Joke lang.
Diet po, diet sa bigas.
<laughs> Hindi na po kami saing. Kung mga bata po busog ng lugaw. Araw-araw po yung nagpapaluto ng champurado eh. Salamat kay nanay sa padalang malagkit.
Salamat po kay nanay po sa padalang ano po, yung malagkit po, ang dami. Nabigyan din po natin sila, bayo po si inay, nabigyan naman natin.
Tuwa-tuwa yung dalawang bata.
Ay, araw-araw po halos dito may ano, champurado. Gawa po ng mga bata.
Dami naman kasi yung champurado.
<clears throat> Ano sila Ed?
Nako. Ay.
Ay, tapos ako. Hindi pa nauubos. Kunti lang, kunti. Ah!
Wala po.
I'm sorry.
Kanina pa yung lugaw doon ng daming gatas.
Ta? Ay.
Yung isa doon.
Hindi, kay Noah.
Wala na yung laman.
Kay Noah rin. Meron. Ito.
Sarap po ng sukbit mga FarmVin.
Ah, ito. Ang dami pa.
Bigyan mo dito kay Papa. Kakainin niya ni Papa. Sayang ang ano.
Bukas na ulit to.
Mau.
Bukas na ulit to.
Diyan mo na lang sa lamesa to. Mataob yan dyan.
Dali.
Eh.
Tatakpan niyo? Baka tatakpan mo. Tamis niya hindi.
Sayang mo, daming gatas.
Ang tamis eh.
Gawa po ng mga bata. Yung champurado, nilalagyan po ng gatas na powder sa ibabaw.
Hindi ba pinaglagay pala nito ng ano? Ng bukod.
Bakit? Tayong dalawa lang naman nakain.
<clears throat>
Lalagay ko sa ref, papainit ko bukas.
Hanggang bukas pa po yun. Sarap.
Malakas baga ako magpaypay. Tira mo kuya, dito ka, papaypayan kita ng malakas.